At shout out po sa mga ano, mga Team Kalingap. Team Kalingap, kay Kuya Val Santos Matubang, kay kabayan na Kuya Rab Kalingap, at sa lahat ng Team Kalingap, shout out sa inyong lahat. At kay ano, Tita Marisa Sunakawa from Japan. At kay Tita Annalyn Ormatan, thank you po. Mix Vlog sa sponsor niyo po. Thank you.
Are you ready?
Okay guys, nandito tayo ngayon sa bahay ni Ate Ami. Tara, lapitan natin. Kung mapapansin ninyo guys, kaya siya may trapal. Kasi yung bubong butas-butas. So, rain or shine, si Ate Ami nandyan sa loob. Makikita ninyo yung bahay. Oo, nakakadurog ng puso talaga guys pag nakita natin na ganito na yung bahay niya parang kulungan ng aso. Talagang nakakaawa guys yung ganitong sitwasyon. Kung makikita ninyo yung sitwasyon niya, maliit, tapos kung sisilipin mo sa loob, hindi siya nakakahiga ng maayos kasi hindi pantay-pantay yung sahig. So mabuti na lang mayroong mga vlogger na tumulong sa kanila at nagpagawa ng malilipatan ni Ate Ami. So tara guys, tingnan natin yung ginagawang bahay na paglilipatan ni Ate Ami. Katulong din namin sa paggawa ng malilipatan niya. So tara, itutur ko kayo sa bagong paglilipatan ni Ate Ami. Oo, siya po yung ano, ito po yung aming boss, <laughs> yung idol namin.
What?
Si Sir Darren. Tara, pasok.
Yan si Idol.
Intro tayo mga ka-adventure.
So, hindi hamak na mas maganda kaysa dun sa tinirahan. So, ito guys, hindi pa naman siya tapos. Pero, but surely, bago lumipat dito si Ate Ami, kailangan meron na siyang tulugan. So, hindi hamak na mas maganda. Pininturahan na, nakasimento na siya. So, kahit umulan man o bumagyo, safe siya dito. Hindi dun kagaya sa tinirahan niya nung una. So, i-update namin kayo guys kung kailan namin siya ililipat dito. Bibidyo din namin para makita din ninyo yung inyong ano, yung inyong tinulong, talaga sulit.
Maraming salamat sa inyo. Shout out. Mabuhay kayo sa ginagawa ninyo. Magpakarami kayo dyan.
Kay ma'am.
Tapos ano pa?
Ma'am. Si ma'am.
Ma'am. Si Ma'am Banje, Kanya Biral Arandia. Ma'am, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtulong.
Arriba, Pio Duran.
At ang Arriba Pio Duran, maraming salamat po sa inyong pagtulong. Sir, nakita naman po ninyo yung inyong tinulong, talagang may nagawa. Maraming salamat, mabuhay po kayo. So, i-update namin kayo kung kailan namin ililipat si Ate Ami para makita ninyo yung kanyang kalagayan.
Ay, lalagyan pa yan ng kisame.
Oh, siyempre, lalagyan natin ito ng kisame para hindi siya mainitan.
Oo, tama.
Paki-share nyo na yung video na to, guys, para makarating kay ano, kay Jessica Soho. Maawa naman kayo sa amin. Jessica Soho, sana mapansin mo. Matulungan ng pamilyang Ortasio dito sa Barangay Sukit, Pio Duran, Albay.
Na?
Edit ko na yan, sa'yo. Edit ko sa edit.
Fishing vlog, guys. Baka pwede nyo rin kami masuportahan. Ayan, ang Kalingap kay Kuya Val Santos Matubang, kay kabayan na Kuya Rab Kalingap at sa lahat ng Team Kalingap, shout out sa inyong lahat. At kay ano, Tita Marisa Sunakawa from Japan. At kay Tita Annalyn Ormatan, thank you po. Mix Vlog sa sponsor niyo po. Thank you.